Magandang araw mga kabubog, ano. Sa pagkakataong ito ay tinitraining naman natin ang ating mga tao ano para pumik up ng kalakal ano. So isinasama natin sa iba't ibang pinipick upan natin para kahit hindi tayo kasama ay masanay sila sa kuan, sa pag-pick up ng mga kalakal ano, iba't ibang kalakal ano. Training ito. Training nila yan eh. Kumbaga, inoobserbahan natin sila kung kaya na nila, kung pwede na silang bitawan. Sa lahat ng hakutan,
Kaya namin to.
sa lahat ng hakutan, sa lahat ng deliveran, sinasanay natin.
Oh, di ba?
Oh, ganda magkamada oh. Diba? Talo pa ako magkamada eh.
Wow.
Palibasa, malaki ang katawan eh, baliwala isang kwadro eh. <laughs> Hindi pa yan nahahasa ng husto. Pag yan hasang-hasa na, ihahangir na lang yan. Bago-bago pa yan.
7-2. Di ba ako magbuhat ng 4 kay yayakap ko.
<laughs>
Pero pag wala, wala ka, yayakap ko ng 4.
Yayakapin yan, hindi naman babae yan eh. Babae lang niyayakap. Basta tiyakin lang na hindi lalapat sa katawan mo ha. Para hindi ka masugatan. Tapos ang gilid, mga nakagilid, maganda pagkakatali. Ka maglalagay sa gilid ng kuan, gato. Tapos mamaya, tay, silipin mo yung mga gilid ha, kung may mga nakalawit. Tulad dito, parang may nakalawit dito sa kabila eh. Ito, may nakalawit dito. Are oh. Ah, mahuhugot. Yan, delikado sa daan yan. Kailangan kuan. Bago talian, checkin muna kung may mga nakalawit.
Medyo sisilip-silipin mo rin. Baka paghakot mo, puro, puro di kulay pala. Yan, yan. Yan, yung mga ganyan. Eh, reserve tong magaganda ang tali para panggilid. Yung pa isang green. Oo. Yan. Yan, diskarte. Ano kailangan mauna yung mga, yan, mga maliliit na ganito. Tapos minsan may dikulay yan. Sisilipin mo. Pwede ilagay mo muna rito sa ibabaw eh. Para huling ikarga. Angat mo muna yan doon sa ibabaw. Ganda pang ibabaw yan eh. Mga unang-una nakatali, siguradong matibay ang sako. Yan. Yan. Pag naramdaman mong matalas, huwag mo na ituloy ang paghawak. Sanayan lang yan. Pag nasanay ka, baliwala na yan. Dapat pala tol, naka-safety shoes ka pagkakwan. O kaya nakabuta. Ang nipis ng tsinelas mo eh. <laughs> Baka may nakakuan. Nakausli. Top. Bukas. Yan, piti mo yung bibig. Op, op, bukas ang ilalim. Op. Yan, pwede yan din eh, sa kungre, sa kanto. Oh. Pero yung mga matitibay, tingin mo matibay, yan, pwede sa kantuhan. Baliktad. Yung bibig doon sa loob. Yun. Okay. Basta kailangan ilak dito. Para naman. Okay, dito muna yun. Doon ang harap. Yan. Para pag may kasunod, pilitin mo yung dulo doon. Yan, para nakalak siya. Yun. O, di ba? Hindi siya basta bubuhos. Ha? Galing? Yan. Ay, dugo kayo. Yan, pabalik na, pabalik na. O, dini na. Yung kasunod. Tapos, yan, pinakaibabaw yan.
Pagka wala nang dadaan ng highway, hindi naman ganun kataas, pwede nang hindi tuldahan yan. Siguraduhin lang ang tali. Tapos, oh, wala na daw. Talaga, yan. I-final mo na yung magandang yan. Basta bago kayo umalis, tiyakin nyo na walang tugsok. Walang nakaabang na mga bubog ang mga gulong. Yan. Tapos, sa huli, kinakailangan, sako, sako, kuan, ipit. Hindi. Yan, yan. Yung pinaka-kuan sa loob. Eh, isod-isod mo to. Para yung tali niya.
Mamaya, mamaya, ulit ay.
Mamaya, mamaya, baka nakakuan. Yan. Kaya kinakailangan yung pinakahuli, nakalock. Na. Tapos ikisan. Laging may ikis sa huli. Tiyakin nyo na may ikis. Okay. Yung tulda, nasaan?
Tang, bigay ko yung kilondo.
O yung kiluhan. So, siguraduhin nyo na lahat ng dala nyong gamit ay hindi ko na. Madalas naiiwanan ng pala, ang binder. Kung may dalang kiluhan, ilang beses na nangyari naiiwanan ng kiluhan. Yan.